Sa balot yan, di sa isip ko.
Tropa, si Tatay Berting, pinaka-legendary dito sa Quiapo. Isa to sa mga pinakamasarap na nagtitinda dito sa Evangelista Street, Quiapo, ng balot. So, Tay, kumusta Tay?
Ito, ayos lang. Medyo mabili-bili ngayon. Hindi katulad dati.
Matagal ko na na-vlog to eh. Tay, pengi po ako ng balot mo, tsaka ng isang Penoy ulit. Yon. Tapos Tay, tanong ko, kapag ka mag-ano ka ng balot, paano mo malalaman yung bato kung nasaan?
Ang bato kasi, nasa matulis. Ang walang bato, nasa malapad.
Nasa malapad. Ah, yun.
Doon na yung sabaw.
Tapos kapag ka basag, Tay, ano po yung ano niya? Pag basag, magkano yung price niya?
Mas mura.
Mas mura, 20. Sige nga, pagbasag ko po ako. <laughs> Sarap yung ano nito, tropa. Yung suka nito. Actually, yung balot nito, atabs. Tapos kapag basag, 20 pesos lang siya. Tapos kapag ka, ano, yung mismong balot niyo po, na, tayo, magkano po ito? 25 pesos. Masarap yung suka nito, niluluto. Kakaiba yung suka niyan. Tapos yung balot, atabs. Sarap. Legendary to dito sa Evangelista.
35 years na ako.
Sarap. Ilan taon na kayo nag-ano kay tatay, kumakain kay tatay?
Ay, dito pa kami nakatira.
Diyan po. Oh. Dati may barangay pa po dito sa gilid eh.
Hindi, nung araw pa.
Yan.
1980? Eh, 70. Ay, mga 80.
Mga 80.
90s. Sobrang solid ng balot nito sa Tatay Berting. Pangalawang vlog ko na sa kanya eh, kay Tatay. Thank you po, Nay, ah. Thank you ah.
Thank you.
Tropa, si Tatay Berting. Nako, isa to sa mga paborito kong kinakainan dito sa Evangelista Quiapo. Tay, invite mo naman sila na kumain dito sa masarap mong balot tsaka suka dito sa may Evangelista.
Mga kaibigan, pasyal po kayo dito sa Paterno B. Gomez Street. Dito po ako nakapesto hanggang gabi ho, hanggang alas 7, alas 8. Nag-start po ako dito ng alas 4 hanggang alas 8.
Diyan sa Evangelista tayo, no?
Oo.
Diyan po kayo nag-ano.
Yan lang ako sa Evangelista. Tapos papunta ako ng Paterno dito alas 5.
Alas 5 na lang hapon. Paikot-ikot kasi ito sa may ano, bandang Evangelista, Paterno ng Quiapo. So, yan. So, Tay, nako, maraming maraming salamat po. Napakasarap nung ano mo.
Ay nako, kung alam nyo lang, si Tatay is isang ano, may polio. Isa to sa mga pinaka-paborito kong kinakainan dito sa ano. And actually, natulungan na rin siya ni Kuya Dex ng Akay ni Sol. So maraming maraming salamat, Tay. Thank you.